Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Ngayon, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Hindi pa kasi ako naka, nakakabili ng cellphone. Nag-iipon pa ako. Kasi naman eh, papatay-patay tong C P ko. <laughs> Di bale, malapit na. Konting kembot na lang. <laughs> Charot! Nag-i-exercise ako diyan. Palakad-lakad kasi wala akong mapwestuhan. Wala akong papaglagyan ng mga gadget ko sa exercise gaya sa Batangas. Masikip. Kaya palakad-lakad na lang ako. Lakad doon, lakad dito. La, naka, nakakarating na ako sa may kusina. <laughs> Kapag tumigil ako sa pag-e-exercise, babalik ulit sa dati. Mahihirapan na naman akong maglakad. Kaya dapat igalaw-galaw ko. Hi, kailan kaya ako makakapunta sa bahay nila Kuya Dong? Sabi kasi sa akin, isang linggo pa. Tapos, tapos na ang renovation ng bahay niya. Konting hintay pa. Matatapos din yon. Busy ang mga tao rito. Araw-araw pumapasok sila sa trabaho. At ang mga bata naman sa school. Kapag araw ng linggo, may ginagawa pa rin. <laughs> Ang kapatid ko, gumagawa ng mga sirang T V, gadget, sideline niya yon. Kaya kesa naman sa tumambay, kahit linggo, may ginagawa siya. Ang mga tao rito, tulog lang ang pahinga. Lahat puro trabaho. Yung mga babae, nagbabalat ng bawang, pera pa din. Kung minsan nga nahihiya na ako sa kanila. Sila nagtatrabaho, samantalang ako ay hindi. Di ko alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko. Wala na akong ambag sa kanila. Ang hirap kapag stroke ka. Pakiramdam mong wala ka ng silbi. Ganun ang nararamdaman ko. Wala akong silbi.
Pero eto na eh, nangyari na sa akin. Pero sabi ni Ama, gagawin kitang masaya. Pero bago yan, dadaan ka muna sa matinding pagsubok para mas tumibay ka. Normal kung ang lumuha't masaktan, pagkat sa bawat luhang pumapatak doon, ay doon mo malalaman kung gaano ka katatag. Yung paggising sa umaga nang wala kang sakit o anumang dinaramdam, napalaking, napakalaking blessing na yun mula sa Ama. Maging totoo ka sa sarili mo kahit, kahit na hindi ka tanggap. Ang mahalaga, tanggap ka ng Ama. Hanggat ibinabangon ko ng Ama sa umaga, nangangahulugan lamang na hindi pa tapos ang plano niya para mapabuti ka. May mga pagkakat- pagkakataon ding inalipin tayo ng kalungkutan. Subalit, nandyan palagi ang Ama para aliwin at tayo'y alayan. Palagi mo ring pipiliin ang maging masaya, kahit na sa kabila nito'y nakararanas tayo ng mga problema. Anong silbi kahit makamtan mo pa lahat ng yaman dito sa mundo